Yan, muli magandang magandang araw po sa inyo lahat. Higit sa lahat, magandang nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil yun, nakabinibigyan tayo ng mga coins na dapat nating i-content. Kaya bihira na po kasi ako makapag-upload kasi nga po mahirap maghanap po ng coins na i-content po natin. Yan, ngayon, binigyan po ako ng Panginoon. Salamat po sa Panginoon. Hindi ko masabi sa inyo kung ito nga po ay jackpot o nagkataon lang. Hindi ko rin po alam kung meron ito sa sirkulasyon. Kasi ito po, kung mapupuna po natin, ito yung mga common coins na ito po yung common coins, ito nasa ibabaw, yan. Parehas naman po sila. Diba? Piso, new generation currency. Yan. Kahit po ang reverse niyan, parehas po sila sa reverse. Yan. Yan po ang reverse. Oh. Diba? Yung bulaklak, ganun pa rin. Oh, si Waling-Waling. Ito si Waling-Waling pa rin, oh. Oh. Oh, di ba? Si Waling-Waling. May napuna po ba kayo sa pagbabaliktad ko sa baryang ito? Okay. Ay, sandali lang po, sandali. Yan. Papakita ko po sa inyo yung reverse ng coins na ito. Napuna nyo po ba kung ano ang pagkakaiba, kung ano ang iba sa coins na ito? Ayan. Ito po yung bulaklak waling-waling. O, ayan. Nakita nyo po ba yung emblem o yung logo ng Central Bank po? Bago na po, di po ba? Bago na po. Bago na ang logo ng Central Bank. Tingnan natin. Tingnan po natin, ha.
Oh. At doon sa logo po, may nakalagay na Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga hunters ha. Nakakita na po ba kayo ng, sa mga bago po, nakakita na po ba kayo? Nakatagpo na po ba kayo ng ganitong coins? Ayan. Kasi ako nagtataka po. Kasi yung piso na dati, ganito po ang logo ng Central Bank. Yung naka-side view na ulo ng agila. Tapos may 3 star. Ngayon po, natagpuan ko dito sa coins na to, ganito na po ang logo niya. O, anong taon ba ito? Ha? Anong taon po ito? Nagsimula na magkaroon sila ng logo na ganito. Kasi ito po, ito pong isa na to, itong coins na to, itong pinapakita ko po, ito, yung ganitong logo po, nagsimula ito sa, o hindi ko naman sinabi nagtapos. So 2017, ganyan na po. Tapos ngayon 19. Sa 20 po kaya, ganito na po kaya ang logo ng, ganito na po kaya ang logo sa 2020? Ang tanong ko naman sa 2020, may 2020 po kaya? Kasi madalas natin nakikita 2019, wala pong 20, wala pa po akong nakikita ang 2020 na piso. Kaya mga ka-hunters ha. Ayan. Lagyan natin ng konting masyadong kwan. Ayan. Masyado siyang nakakakuha ng araw. Alam niyo po ba kung anong taon ito, mga ka-hunters? Alam niyo po ba kung anong taon to? Ayan ah, taon ha. Diyan, 2025 po. Ayan oh. Ayan. 2025. Ang tanong, legit ba ang bariyang ito na 2025? May tanong pa rin tayo, nasaan yung 2020, 2021, 23, at 24? Bakit mayroon kaagad 2025?
Ang mga tanong, gumawa ba ang Bangko Sentral ng taong 2020, 22, o 21, 23, 24? 4 na taon po yan. Ah, tama ba? 20, 21, 22, 23, 24. 5 taon pala. Oh. Nasaan yung mga taon na yon? Gumawa ba ang Central Bank ng mga coins na ganon? Taong ganon? May mga taong ganon? Bakit ito 2025? Doon sa logo, hindi po ako magtataka dyan. Kung mapupunan nyo po sa mga paper bill natin, ganito na po ang mga lumalabas na logo. Yan, yung agila po na nakabukay ang pakpak. Bakit? Yan, tanong ko sa inyo, meron na po ba kayo nito? Ito, ang expect ko po nito, bago napunta sa akin, parang isinukli sa akin ito. Binayad lang po ito sa akin ng pasahero ko. Kasi hindi naman po may kakaila sa inyo, ako po isang Grab driver. Kaya yung mga bagong, pag may nagbabayad po sa akin, isiniseparate ko po yan at pagdating sa bahay, saka ko sinusuri yung mga coins na yan. Tapos pag na, babalik ko na ulit sa sirkulasyon yan. Siyempre para magamit po maulit ng mga ng gobyerno o ng mga tindahan po, ma-circulate o yan. Yan ang tanong. At ang nakakapagtaka, ayan, dalawang piraso pa yung napunta sa akin, oh, 2025, oh. 2025. Oh, yan mga ka-hunters ha. 2025. At ang logo nila, pareha siyempre. Kung magkaiba ang logo niyan, di, kwan. Naka-jackpot ba talaga ako sa baryang ito? Kuwan lang po mga ka-hunters ha. Comment po kung sakali. Ito yung hindi ko naman sinasabi na ito ay mataas ang value. Pero siyempre, ngayon tayo nakakuha lang ng ganitong coins. Kaya, ayun. Kinakuan po natin. Kaya kinokontent ko po. Kasi ngayon lang tayo nakakuha ng ganitong uri ng coins. 2020 ay 2025 piso Jose Rizal. Okay? Mga ka-hunters, hanggang sa muli po. Sana, ayan, makakapagbigay ako sa inyo ng impormasyon sa mga coins na to. Kung gumawa man ang Bangko Sentral ng 20, 21, 22, 23, 24, marahil kung gumawa siya niyan, ay konti lang yung nagawa. Kasi ito yung una nilang nailabas.
Kaya yun siguro, sa akin lang po kung makakita tayo ng 20, 21, 22, 23, tsaka 24, yan. Parang yan ay yung 2005 na piso. Kukunti ang ginawa ng Bangko Sentral. Kaya, siyempre, dapat nating itabi at ingatan. Okay, hanggang sa muli mga ka-hunters yan. Bye-bye po at sana makakuha din kayo ng ganitong uri ng barya. God bless po sa inyong lahat. Pagpalain kayo ng Panginoon at ingatan ng ating mga pamilya. Bye-bye po. Bye-bye.